Yon, magandang araw mga kasinag. May sasagutin naman po tayo mga katanungan or mayroon po tayong pag-uusapan ngayon tungkol pa rin sa ating mga five nine security guard sa agency, sa ugali ng ating mga officer at ang ating mga benepisyo. Kayo ba iminumura ng inyong mga officer? Kayo ba'y walang bayad sa holiday? Kung yan ang mga katanungan nyo, parehas kayo ng mga katanungan ng dalawa nating five nine na ating pag-uusapan ngayon mga kasinag. Pero bago ang lahat, intro po muna tayo mga kasinag. Yon, mega shoutout mga kasinag sa lahat po ng ating supporters, sa ating viewers, sa ating subscribers. Sa gusto pong sumuporta kay five nine Joe Sinag, pwede po kayong mag-member. Pindutin lang po ang ating join button para po maging member ng ating channel, maging certified kasinag ni five nine Joe Sinag. Maraming salamat po sa inyong lahat mga kasinag.
Yun mga kasinag, may dalawang uh, comment lang po tayo sa ating uh, comment section na kailangan nating sagutin kasi baka ganito rin po ang inyong mga katanungan sa inyong sarili at na-experience nyo rin po ito sa inyong duty or sa inyong agency, sa inyong mga officer, no? So una, ito kay at Maria Teresa Guevara fifty-nine eighty. Galing sa kanya itong uh, tanong, sabi niya, ask ko lang po sir, okay lang po bang murahin ng S O or S I C ang mga S G ng kanyang kinasasakupan or sa kanyang kinasasakupan? Ask ko rin po sir, kapag ayaw po ba ng isang S G ay pinoposting po nila ito sa malayong lugar para di daw po ito makapasok or tamarin mag tamarin ng mag-duty. Maisip na lang, kasama po ba sa kanilang pagsusupervise na murahin nila ang mga S G at ipakita ng O I C ang kanilang mga maling pamamaraan na pagpapasunod sa kanilang mga S G na kanilang kinasasakupan? Please respond po. Thank you. So iyan po yung isa sa mga sasagutin natin. And yung isa naman, ito po ang tanong niya galing kay at user H seventeen W C eight F K five zero five oh, no? Ito po ang tanong niya, sabi niya, sa asawa ko maraming kulang, siguro sa benefits po, no? Isa na doon, walang double pay kahit na mag-duty na holiday. Okay. Malamang sa ating mga kasinag, may mga ganyan din po kayong mga katanungan sa mga naitanong dito ng ating dalawang uh, uh, subscribers na nag-comment doon sa ating video, no? So, una, tama ba na murahin ng mga officer or S I C, o O I C or S I C or officers, no, ang kanilang mga S G or subordinate, no? So ang sagot po, mali po. Hindi po tama 'yon kahit kailan. Hindi po naging tama na magmura tayo kahit na yan hindi tungkol sa trabaho, kahit sa personal nating buhay, kahit sa ating araw-araw na pamumuhay. Mali po yan. Itinuturo po ng mga magulang natin na mali ang magmura sa kapwa, no? Kahit na nagagalit ka, dapat di ka nagmumura. Or kahit masama ang loob mo, dapat hindi ka nagmumura. At itinuturo din po natin yan sa ating mga anak, no? Para po lumaki ang ating mga anak na maayos, hindi nagmumura. At dapat po yan hindi rin naririnig sa atin. Kasi kapag narinig sa atin nagmumura tayo, gagayahin ng mga bata. Okay, balik tayo sa tanong sa ating pagtatrabaho, sa ating pagduduty bilang isang five nine. Mayroon mga pagkakataon na ang mga officer talaga nakakapagmura. Pero sa case ko po, minsan nangyayari yon pero hindi talaga yung P I mo yung pagmumura ko. Kung mapapansin nyo, ako, kabisado ng mga kasama ko kung paano ko medyo naiinis na kasi ang ginagawa kong parang mura is piskat, no? Piskat na yan talaga. Imbis na P I mo, P I, P I, hindi yun ang ginagawa kong magmumura, no? Ginawa kong expression yung piskat. Gano'n, pag narinig ng mga kasama ko, ng subordinate ko na nagpipiskat na ako, tigas ng ulo, mga piskat kayo talaga. Yung mga ganon, kasi wala salitang waray yun, yung piskat. So, ibig sabihin, parang frustrated na ako, parang nagmumura na ako. Pero hindi talaga yung P I. Kasi yung P I talaga drastic, masama talaga pakinggan yung murang P I. Pero sa akin yun na, yung piskat at ibang expression ng pagmumura. Meron kasing mga officer, tao na nasanay talaga na magmura ng P I mo. P I, no? Minsan, hindi yun personal na dinideliver nila sa atin bilang isang subordinate. So, minsan, wag din natin tatanggapin yun ng personal. Minsan, frustration niya lang dahil yung ano natin, yung performance natin, o nagkakaroon tayo ng one six, ng mga two six, no, sa ating trabaho. Kaya nilalabas niya lang yung frustration niya sa pagmumura, no? Pero kung yan is minumura, ikaw mismo nag-uusap ka at minumura ka, P I mo, Wala ka talaga sa ayos magtrabaho, mga ganon. Eh, yun ang mali talaga, no? Pero kung nasa briefing kayo, nasa formation kayo, at nag, uh, P P I, nagmumura yung, yung supervisor nyo, S I C nyo, minsan naging expression lang nila yon, no? Huwag nyo lang pong ititik personally. Uh, isipin nyo na lang na ilalabas lang nila yung frustration nila, yung parang galit nila dahil nag-, hindi natin nagagawa yung trabaho natin. May mga ganon, no? May mga ganon. Kaya depende po yan. Kung talagang minumura ka personally, kinakausap ka at minumura ka, pinagagalitan ka, eh, talagang pangit po yun. Okay? Next na tanong mo is yung kung gano'n pa talaga ang ginagawa ng mga officer is pinoposting po sa malayo, no, para hindi na makapasok or tamarin na mag-duty, para siguro ini sa ibig mo sabihin para mag-resign na lang, para umalis. Ah, pag sa tingin mo po na ganun na ang ginagawa sa iyo bilang isang subordinate, kung sa tingin mo ganun na ang trato sa iyo ng inyong mga officer, na parang pinipersonal lang kayo, ginagawa lang yung paraan para kayo na yung umalis, ibig sabihin hindi na po maganda ang camaraderie, hindi na maganda ang relationship nyo ng officers nyo, no? Ako lagi kong sinasabi sa inyo, kung hindi na maganda ang uh, relationship nyo sa officer nyo, hindi ka na makakapagtrabaho ng maayos yan. Lagi kang may iniisip na parang pag-iinitan ka, baka maya gawan ka ng ano. So ang may advice ko lang po, pag mga ganyan na po ang uh, sitwasyon natin sa ating uh, detachment, sa ating duty, ang ating relationship sa ating mga officer, eh magpaalam na po kayo ng maayos, mag-request kayo sa agency nyo na baka pwede magpalipat kayo. Ngayon, kung tatanungin nyo, nasa inyo na po paano, kung tatanungin kayo kung bakit kailangan nyo magpalipat, nasa inyo na po kung paano mo uh, i-handle, kung gusto mo talaga siyang i-report, isumbong, eh, gawan mo ng ano yan, ng report, no? Huwag lang kwento, no? Eh, regardless kung may mga ebidensya ka o wala, basta sabihin mo lang yung nararamdaman mo, na experience mo doon sa duty mo, and kaya gusto mo magpalipat. Kasi kapag magtagal pa kayong ganyan na hindi na maganda ang relationship nyo ng officer mo, tapos nagkasama pa rin kayo, tinitiis mo lang, baka maya kasi sa tagal na ikay palaging pinagagalitan, palaging minumura, or di kaya eh, ginigipit ka na, baka mapuno ka eh. Baka makagawa ka pa ng hindi maganda. Baka kung ano pa ang magawa mo sa iyong mga officer or vice versa, no? So problema po yan. Huwag na pong paabutin ng ganon, no? Mag-request po kayo sa agency nyo. Uli, pwede mo sabihin na hindi na po kayo magkasundo ng officer ko. So pwede ka mag-explain explain verbally, pero dapat gumawa ka rin ng uh, report mo, no? Nung written report, isubmit sa kanila, isubmit mo sa kanila, din siguro pag in-interview ka or yung inimbestigahan ka, pwede mong i-ano yun, verbal explanation sa kanila. Kasi po talaga, uli, ang officer sa isang detachment is kaya niyang gawan ng paraan or gawin ang gusto niya para gipitin ka kung ayaw na sa'yo, no? And tayo bilang isang subordinate talaga, hindi naman sa wala tayong karapatan o wala tayong kakayanan, pero less, mas powerful or mas pinaniniwalaan ng officer sa agency or mas may magagawa sila kaysa sa'yo regarding dun sa duty natin sa ating detachment. Pwede ka lang gipitin, ikaw hindi ka makareklamo, kahit magreklamo ka, pwede lang hindi sundin yung reklamo mo, no? Ngayon, pag nagsumbong ka sa agency, titirahin mo, i-report mo ng negative yung mga officer mo. Pag kinounter ng officer mo yan, mas paniniwala ng officer mo. Kaya wala talagang mangyayari, no? Kaya ang uh, advice ko lang talaga, makisama tayo bilang isang mga bilang subordinate, makisama tayo sa ating mga officer. Yung sakto lang, no? Hindi na kailangan magpera-pera, hindi na kailangan yung ano, magtrabaho lang tayong maayos, ipakita natin yung best natin, mag-perform tayo ng maayos. Kasi kapag nagpe-perform kayo ng maayos, no, sa trabaho nyo, wala naman magiging butas, wala naman magiging dahilan ng mga officer natin or mga officer nyo para pag-initan kayo, no? Maliban na lang kung sa ibang mga dahilan, baka pwedeng personal, no? So marami naman, no? Pero mas malaki ang uh, opportunity nyo, mas malaki ang advantage, mas malaki ang uh, pagkakataon na hindi ka talaga pag-initan kung ikaw is nag-perform ng maayos sa iyong duty. Okay? So ayun lang po yun mga kasinag. Sa tanong po na kung tama bang magmura, mali. Ngayon, may mga nagmumurang officer, pwedeng P I din, naglalabas ng expression nila kung papaano niya ginagawa ang pagmumura niyo, nasa iyo na po yun. Ikaw po ang nakakaalam kung pinipersonal ka o naglalabas lang siya ng frustration niya sa sama ng loob niya sa performance ng mga five nine natin or yung performance ng detachment natin. Huwag niyo pong personally i-absorb yun, no? Pero uli, kung personal ka nang minumura, nararamdaman mo naman yun, alam mo na, huwag ka na pong magtagal dyan, no? Magpaalam ka na ng maayos sa kanila, palipat na lang ako sir, no? Or magpalipat sa agency kasi nga uli, baka ano pa ang mangyari sa hinaharap. Pwede kayong magkainitan, pwedeng may mga baril tayo, pwede tayong, pwede may mangyaring hindi maganda talaga, no? Kaya ikaw na po ang umiwas kasi ang officer hindi naman yan iiwas para sa'yo, no? Mas mataas ang ego ng officer kaysa sa ating mga subordinate. Okay? So ayun po yung mga kasinag, sana po na ipaliwanag ko sa aking pamamaraan, sa aking pagkakaunawa, sa aking uh, uh, point of view, yung tanong mo Sana sasagot ko yan, no? And yung isang sagot, isang tanong natin, sa isang isang tanong na yung asawa niya ay maraming kulang, isa na doon yung walang double pay, no? Kahit mag-duty ng holiday. So marami po, may marami pong agency na mga ganyan. So ito uli ang ang tanong ko, ang sagot ko, pare-pares lang naman ang sinasagot ko diyan. Ang mga tanong na walang holiday, walang bayad ng holiday, walang double pay, walang thirteen month, mababa ang sweldo, walang benepisyo, kung ano pa man ang disgusto nyo sa inyong agency. Uli, no? Una, ang sinasabi ko lagi, tayo hindi naman tayo pinilit na mag-apply dyan sa agency, no? Ngayon, kung nag-apply ka dyan, hindi mo alam na ganun pala ang agency. Once na nalaman mo na ganun pala, kulang, walang benepisyo, walang double pay, pwede ka na po agad umalis. Huwag ka na pong magtagal dyan kasi lalo lang sasama ng loob mo and dehado ka po talaga. Pero, depende uli yan sa personality mo kung ikaw ba is nararapat talaga doon sa mga duty na uh, minimum, no? No? Kung ikaw ba ay nararapat doon sa mga agency maganda, no? So, ikaw nakakalam, sarili mo, kung deserving mong magsumahod ng minimum, no? Deserve mong mag duty doon sa mga magandang detachment, no? Pero once na tinanggap ka ng isang agency na magandang agency, malamang maganda rin ang sahod dyan. Pero kung ang agency mo ay hindi kilala, tapos nalaman mo na ganyan na agad yung ano, walang double pay, walang thirteen month, mababang sahod, wala sa minimum, huwag ka na pong magtagal dyan. Umalis ka na po dyan, no? Kahit hindi ka na mag-resign dyan, no? Kung sa tingin mo, pipitsugin naman, mga kolorum na mga agency yan, kahit hindi ka na mag-resign dyan. Pero, para formal, pwede ka rin mag-resign dyan sa agency. Minsan nga lang kasi hindi kayo pinapina-, pinapayagang mag-resign dyan, no? Kasi kailangan nila yung tao. Kasi nga, hindi sila basta-basta makuha ng tao kapag mga ganyan, wala sa minimum, walang double pay, no? So lagi, hindi tayo pinipilit ng isang agency, ng isang company na mag-apply sa kanila. Hindi naman tayo mga sobrang gagaling na tayo ang kinukuha nila, no? Tayo ang ino-offeran. Pag mga ganun, syempre malaki yung sahod doon. Pero bilang isang ordinary security personnel na mag-a-apply sa isang agency, eh tayo po ang nagkukusa, tayo po yung nag-a-apply sa kanila. Hindi nila tayo sinabihan na, ay, kukunin kita bilang isang gwardiya. Tayo po ang nag-a-apply, no? So, wala tayong karapatang magreklamo dyan kung wala kang, wala sa minimum yan. Ang magagawa mo lang, pwede mong patagalin, huwag kang magreklamo sa agency, doon ka sa DOLE magreklamo.
Okay, pero uli, hassle po yan. It takes time, you know, it takes effort, at marami pong prosesong dadaanan bago mo mabigyan hustisya yung pinagdutihan mo na wala sa minimum. No, mabi, makukuha mo naman yon, pero hindi basta-basta. And kung mga dalawang buwan ka lang dyan nag-duty, anim na buwan lang, tapos magdodole ka, maliit na halaga. At saka effort lang yon, wag, wag, wag ganon. At least umabot ka ng mga dalawang taon, no, kung tsinaga mo yan. Alam mo nang wala sa minimum pero tsinaga mo. After two years, pwede kang mag-ano sa dole, no? Pero kung nasa iyo yun, kung gusto mong gawin yon. Pero para wala nang hassle, kapag nalaman mo na wala sa minimum, walang mga benepisyo, mag-resign ka na po agad at doon ka mag-apply sa tingin mo na maayos na agency. Hindi man perpekto, at least may benepisyo, may double pay, may minimum, no? And yung nararapat doon sa tingin mong performance of duty or performance mo bilang isang security personnel. Okay? So siguro mga kasinag, hanggang ganun lang po muna ang aking may sasagot doon sa dalawang katanungan natin. Sana po may natutunan kayo, sana po may napulot kayo na aral or pagdidesisyon nyo, no? Sana may napulot kayong idea sa pagdidesisyon nyo sa mga ganitong katanungan, sa mga ganitong na-experience nyo sa duty nyo, mga kasinag, no? So maraming maraming salamat po kung nakarating ka po dito sa dulo ng uh, video to. Sana yung tanong mo bilang isang security personnel at ang tanong ng ating dalawang uh, subscriber na nag-comment is parehas, and sana nasagot ko, nagkaroon kayo ng idea kung paano nyo i-handle yung mga ganitong uh, problema, sitwasyon na inyong nararanasan sa inyong detachment. Okay? So ito po lang yung five nine, si five nine Joe Sinag, nagsasabing magandang araw, magandang buhay, ingat-ingat po ang lahat. Stay safe, God bless. Yes, sir.